Hi guys, it's me Joven. Welcome back sa aking channel. In this video ay nandito tayo ulit sa may Taytay Tiangge. At ayan, kakababa ko nga lang ng jeep. Diyan lang pala yung ano, yung binabaan ko. Yan, sa may tapat ng 7-Eleven. Tapos matatanaw nyo na yung ano, yung Taytay Public Market. Tapos diyan lang yung mga tiangge guys. Yan, mamaya punta tayo doon. Dito na tayo guys sa ano, sa Taytay Tiangge. Dito ako sa likod dumaan. Kasi try ko naman dito, hindi na lang lagi doon sa harap. Actually, dyan lang yun, oh. Dyan banda. Yan. Tingin na tayo dito. Inquire tayo ulit. Dito tayo ngayon sa CME Tiangge. Dito lang sa may Arco. Yan guys, oh. Ito short to. Taslan alam ko to eh. 50 peso. Maganda siya. Ayan, 50 pesos. Maganda to pag summer, tsaka pag tagulan din. Tingin tayo ng mga shorts. May binili kasi ako dito, maliit. Ay, ito, maganda rin guys. Oh. Oh. Maganda yung tela niya. Pero mas maganda pag yung cotton. Ay, ito, maiksi oh. Sa mga naghahanap ng maiksi. Ito oh. 50 pesos lang. Meron ding ano dito oh, yung ano, pag meron kayong hotdog pillow, ayan oh. Magkano siya? Ah, 50 pesos lang din guys, ayan oh. Hotdog cover. Ito maganda yung ganitong ano, texture ng kumot. Kaso walang presyo. Meron din silang doormat guys, 50 pesos. Ito oh. Baka merong pusa-pusa dito. Hello po. Ayan, walang pusa-pusa. Ito, kitchen mat, 180 pesos. Set na siya. Ang ganda oh. Oh. Pusa-pusa. Kaso nga lang purple. Ang cute niya. Set na siya. Pwede ito siguro sa may ano, hallway or sa may ano, main door. Tapos, ito pa. Sa kabila niya, tingnan natin. Ah, dalawang ganito. Ayan oh. Dalawang maliit, isang mahaba. Maganda to, pusa-pusa. 180 pesos. Ano pang meron? Ito.
Ito pa guys, oh. Yan. Pero mas cute ko yung naunang tinignan ko. Tingin pa tayo dito. May mga butterflies din. At saka ito. Ayan, oh. Parang tile style. 180 pesos lang. Yan. Yun lang yung nakita kong maganda para sa akin. Ay, mayroong mga pitbull din, no? Oh. Yan. Dito, body pillow sale. Ah, yung mahaba. Pero walang presyo. <laughs> Mga big size na. Ano, magkano po ganito?
Dito po sa big size 170, 45 waistline na yan.
170.
Ito po 150.
Ano pong ano to?
May mga sizes, sir. 40 waistline, may 36, 34, 45.
150 ito. Yan. Anong ano to? Tela? Cotton po ito?
Opo, terry cotton. Iba-iba, sir.
Terry cotton.
Opo.
Maganda siya. Ang daming ano oh, pwedeng pagpilian.
Iba-iba, sir. Tsaka matibay itong short namin na to.
Oo nga. Wala po yung mas maiksi.
Ah, anong size, sir?
Small.
Ay, ito po, ito.
Tingnan natin. Ayan. Magkano?
34, 150 rin.
Magkano naman po yan? Ah, 150.
Same price.
Pero makapal siya guys, oh.
Yeah, 34 para sa inyo.
150. Oo nga po. Pero malaki siya.
Ayan po.
<laughs> Mas maiksi sana.
Maiksi. Above the knee niya sa inyo yan.
Oo. Oo nga eh.
Pag below the knee, dun kayo. Sa labas.
Dito. Ah, sa labas. Ah, yung mga ganito. Oo nga.
Below the knee na yan.
Ito pa, oh. Meron din silang sando. 60 pesos. Maganda siya, oh. 60 pesos. Eto, panyo. 4, 100. 30 each. Ay, maganda yung panyo nila, oh. Ito, guys, oh. Ito tayo sa mga panty naman. Ayan, oh. Ang panty ay 30 each. Pag apat, 100. So, pag apat, parang 25 peso ang isa. Ito yung mga panty nila, oh. Ay, parang ganito yung hinahanap ko. Or, ay, oo, tama yan, oh. Ganito yun. Yung dalawang gano'n. 1, 2. Oo, large. Magkano yung ganito?
Ito, ma'am. 3, 4.
3 for 100?
Ayan po, boxer, 51.
Ah, 51 pa lang.
Yung brief po, tatlo 100.
<laughs> Sabi niya tatlo 100.
Ah, yung brief lang.
<laughs> Eto, 51.
Ah, mali.
50, oh. Tribal. Cotton ito, Tino.
Apo ko.
Cotton. Ito yung tatlo, 100.
Apo.
Ah.
Small hanggang double XL.
Ayan. Ito pala yung presyo, oh.
Tingin muna ako, te. Ay, may mga kurtina rin dito, guys. Ah, ito, oh. Dalawa, 150. Yung ganito. Presko siya, oh. Yung ganito. Ito rin, ibang design. Pang nanay, pang mga nanay, oh. Pampalengke, ganyan. Oh. Dalawa, 150. May mga pambata rin dito, oh. 35 each. Oh. Ano siya, spandex. Pag yung mas maliit, ito. Here, tingnan natin. 25 peso. Ganito yung binili ko pala, oh. Kaso, maliit sa akin. <laughs> Ay, ito. Parang maganda yung ganito. Ayan, oh. H&M, guys, oh. Pwede na kaya to sa akin? Cotton. Cotton ito, Nay. Cotton. Ay, parang maganda. Magkano po yung ganito? 60. 60 ang isa. Parang gusto ko yung ganito. Cotton. Yan. Pag tatlo, hindi 50 isa? <laughs> 60 talaga? Ah, okay. Ah, okay. Maganda siya, guys. Oo. May nakita pa akong magandang mga t-shirt dito, guys. Spandex siya. Maganda yung pag-ano niya, oh. Mga tatak niya. Nike. Ito yung presyo niya, oh. 65 pag retail, wholesale 60. Maganda siya, oh. Te, rubber ito. Rubber? Di, rubber siya. Rubber yung ito, oh. Pero maganda. Ito may fila din. Ay, ito, oh. Ano to? Yung pang unisex to, te? O pang babae? Pang babae? <laughs>
Unisex naman po yan, depende po sa katawan.
Ah, okay. Ayun, oh. Pang unisex, depende sa katawan.
Free size lang.
Free size. Ganda siya, oh. Maganda yung, ganito yung mga binili kong color. Maganda, ayan, oh. May mga pambata rin, oh. Ang large, 55 peso. Dito tayo kasi walang sounds. Anong ano na te? AMC? Ano yan? CME? CME tiangge dito.
Ay, ito maganda oh, sando oh. Here. Ah, dito kami ano, dito kami namili noon. Ito dito, tingin tayo dito. Ayan oh, crop top, 50 pesos. Ah, ganito oh, 120, makapal. Diyan kami namili guys. Pakita ko sa inyo. Yung last na napanood nyo na video ko, dito yan. Ay, 50 peso oh. Ito, 50 pesos guys. Pero mas gusto ko yung cotton. Ayan oh. 50 pesos. Ganito yung binili ko, hindi kasya sa akin. Ayan oh. <laughs> Maliit pala. Ito maganda pang babae oh, 50 pesos. Maraming tao ngayon, Sunday kasi. Yan. Ah, parang lumipat ito dito si kuya. Ito kami bumili eh. Ayan oh. Ito yung nagustuhan ko dito oh. Ay, sorry. Ito oh. Maganda siya. Oh. Diba maganda? 50 pesos lang. Ang ganda niya. 50 pesos. Ay, hindi ko na may sauli. Ito rin maganda oh. Ay, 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 ay. Nahulog na. Ito maganda rin oh. Polka dots. Parang mas gusto ko to. Ayan, yung tela niya maganda. Sa mga naghanap din ng ganito, oh, plus size daw, 350. Oh. Ito, 300 pesos. Oh, yan. Ito pala yung mga presyo guys, oh. Pag large, 300, XL, 330, 2XL, 350. Ayan guys, oh. Ah, dyan pala, oh. Yan yung mga presyo guys, oh. Yan. Ayun ganito, oh. Parang Thailand, Thailand. Pag retail, 220, wholesale, 200. Oh. <laughs> Pang Thailand, 200 pesos daw. Ayan, oh. Ay, parang meron akong nabiling mga ganito. Yung pang double. Wala na yung pusa-pusa. Canadian ano po to?
Hindi, ito Canadian. Ito Canadian.
Ah, ito yung Canadian pala. Ito po, ano po ito?
Semi lang yan.
Ha?
Yung semi.
Apo?
Semi-cotton.
Ah, semi-cotton pala to. Ganito pala yung Canadian, no? Ah, okay.
Ito tayo, maraming tao dito eh. Ay, yung panty pala kasi, 20 peso lang guys. Ayan oh. Yung panty nakasale. Ayan oh, 20, ah, pambata, 20 pesos. Ah, meron nakalagay, ay Avon. Oh. Tapos, ito, ah, Avon guys. Ganito rin siguro yung binebenta sa Avon, no? 20 pesos lang. Ito pa, spandex panty, 30 pesos. Ay, ito. Panty, 30 pesos. Kung maghanap ng ganitong party, oh, 30 pesos lang. May bra, baby bra pa na 50 pesos. Ang daming tao dito sa kanila. Ano yun? Yung bra, oh. 130, 120 guys. Oh, assorted bra. Pero ito yung ano, oh, mura. Ito. Ito kanino ito kaya? Pang lalaki. Magkano? Ah, ay, parang maliit to. Yung isa. Yung large. 1, 2. Ah, ganito yung size ko. Magkano kayang ganito? Te, magkano ganito? Magkano po? 50 isa daw. Yung ganito. Medyo manipis lang siya. Spandex guys. 50 pesos isa. Dito tayo. Ah, yung shorts nila 50 pesos. Yung ganito oh. Yung mahilig sa ganito. Meron dito. <laughs> Ayan. Ito, 50 pesos, terno na. Pambata. Ay, ganito oh. 100 pesos. Bakit meron ako na inquiry na ganito noon? 50 pesos lang. Ah, meron siyang Mickey Mouse. Oh. Ito, 50 pesos din. Denim short. Ay, maganda siya guys. Oh. Sa mga naghanap ng ganito guys, meron dito. 50 pesos. Ito naman ay 110. Yan oh. Ganda ng color nito, yung green. Ito guys oh. Itong Nike na ganito oh. Magkano pong ganito? 150? 150. Ah, 15 pesos lang oh. Boxer.
Ah, 25 yung ganito? 25 peso, oh. Okay. 25 pesos. Ano to? Boxer short to, te? Ang ganda siya, oh. <laughs> 25 pala. Ito, <laughs> mura lang. Ayan, oh. 25 pesos. Yung sa... Ay, te, sorry.
Ma'am. Nandiyan po, sir, sa
Tingin pa nga ako dito. Ito, 35 pala. Ito, 35.
35 po, sir.
Oo. Ayan, oh, 35 pesos. Maganda siya, guys. Oh. 35 pesos. Yan yung 25. Ito yung 50 pesos naman, oh. Balik tayo sa loob. Galing na pala ako dito kanina. Ayan, yung video. Ay, ito 250, oh. Sa mga pang mother. Oh, duster, 250. Eh, 270. Oh, ito naman, pwedeng pang simba, guys. So, 350, guys. Oh. Dito tayo. Ay, ano to? Kids jersey. Ito yung price, guys, oh.
Saan tayo?
Ayun nga, maganda yung ganito. Chinese collar. Magkano yung ganito?
300.
300 pesos. So,
Ano po yan? Medium to XL.
medium to XL daw. 300 pesos. Maganda siya, no?
Tutulog man ito na ano?
300 pesos.
Magbabayad, matutulog.
Bakit maraming tao dito? Ah, yung mga ano, mga ganito.
Ang dami punda niyan. Ikaw ang magkukontrol. Magkano? Pero malaki siya.
Magkano yung ganito daw? Ay, mga hotdog, hotdog. Busy sila eh. <laughs> Dito tayo sa ano, sa kabila. Ah, terno, 150 guys. Oh. Ay, ito maganda oh, presko. Kaso walang presyo. Doon lang tayo sa may mga presyo para hindi na natin tatanungin. Nakakahiya, di ba? <laughs> Hindi bibili tas nagtatanong. <laughs> Ay, yung ganito. Ayan oh. Alam ko trend dito ngayon eh. Saan na ba? Nay, magkano po yung ganito? Ayan, ito.
100 peso na lang, oh. Eto, meron akong mga ganito guys, ah. Yung ganito po. Ah, 100 din. Oh, 100 peso to, yung ganito. Meron akong ganitong binili. Maganda siya. Ito maganda, oh, yung green. Green na lang wala ako. Tapos white. Dito. Parang dami ko lang na video, ah. Ay, mahulog yung ano ko, yung mic ko. <laughs> Wala na akong mic. Ang cute ng aso nila, oh. Oh. Pinky is. <laughs> Ang cute. Hi, dog. Oh. <laughs> Ito 50 pesos, oh.
1 for 1.
Ganda yung ganito.
150 lang po.
150 pesos. Ay, pang ano, pang bangko-bangko guys, oh. Ganda, di ba? Pang samba. Dior. Ay, bongga. Pang Chinese-Chinese. Ay, ito, sando, pambata. Ayan yung presyo, oh. 3 for 100, 35 ang isa. Siguro pang infant to. Ayan, oh. Maliit eh. Ito, mga ano, baggy. Wide leg daw. Ayan, oh. Baggy wide leg. Ganito guys, oh. H&M. 150 pag wholesale. 180 isa lang. Oh.
Sir, sige lang.
<laughs>
150 lang yan, sir. Unisex, guard.
Oo. Mga crop top, 3 for 150. 60 each. Yung mga ganito, 150 lang. Pang opisina, 150 pesos. Heto, 75 pesos. Ay, maganda. Para siyang corduroy. Yung pa doon, sa loob. <laughs> Sorry. Ayan, 45. <laughs> 35 ito. Ito pa tayo sa side na to. Halos pare-pares lang naman yung ano, na-inquiran ko. Ito, 50 pesos, oh. Pares lang din yung doon kanina. Ito, hot dog large, 40 each.
Ito, punda medium, wholesale 20. Tatlong piraso wholesale to. Ah, anim. 20 pesos. 25 pesos isa. Punda medium. Ito large, 35 each. Ay, meron pala dito mga to. Oo, 70 each. Pag yung ganito mahaba. Ano to po ito? Cotton? Cotton.
90. Bigay ko 85.
Ay, mga pambata. Ganito pa yung mga bata, pambata no. Oh. 20 peso per piraso. 20 pesos. Pag terno te, magkano? 40. Ah. Ayan. Pag terno, 40. Ito yung mga 20 pesos. Oh. Yung mga ganito pa yung mga pambata noon. Pang infant.
Ito po, pang infant. Boy po, girl.
Ito. Pang ano, boy.
Girl, boy.
Oo. Ito pang boy. 20 pesos. Parang may nakita akong magandang mga shirts dito guys. Oh. Posts. Ito oh. Maganda siya. Magkano po yung ganito? 230. Ayan. Ano yung size na ito? XL, US size. 230. Ayan, dito tayo sa mga shorts din. Ito guys, oh. Oh. 2 for 150, 80 each. Ito, 3 for 100. Parang maganda rin ito. Ito yung CME guys, oh. Ayan. CME Tiangge. Malapit lang siya sa may arko dito. Dito ako nag-inquire kanina. Ayan. Nakapamili na ako guys ng ano, ng short na isa lang kasi baka hindi na naman kasya. Pag ano, pag kasya siya, balik na lang ako ulit dito. I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. Sa mga naghahanap pala ng mga oversized t-shirt, 100% cotton, tsaka spandex, ay bisitahin nyo lang aming Shopee account, LFB Apparel. Marami kayong mga mapagpipiling mga designs. I hope you knew this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!